Ayun guys. O, di ba? O, di ba? Kasi nga, wala akong kain ng isang araw. Kaya ayun, kakain ako ngayon. Eh, siyempre, eto yun. <laughs> Ah, di ba guys? Wala kang kain ng isang araw. Tapos, ito yung ulam mo. Ngayon. Kasi nangangatog yung tuhod ko, nagutom ako. Tinapay lang <laughs> kasi kinain ko. <laughs> O, di ba? <laughs> O, di ba? <laughs> Hindi magandang diet yan. <laughs> O, di ba? <laughs> Diet yan ah. O, di ba? O, siyempre, maga ngayon, almusal, kaya madami yan. O, di ba? Uy, ang sarap. O, okay lang kumain ng madami kapag maga. Habang nanunood ng unang hirit. Hmm. Ayan na nga sila, ang unang hirit. Habang kumakain ka, manood ka. <laughs> O, di ba? O, di ba guys? Yung ba yung tamang diet? Hindi ka kakain ng isang araw, tinapay lang. Tapos, sa isang araw, kakain ka na. <laughs> Diet ba yun? Ah, <laughs> wrong diet. <laughs>